Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ngayong araw, September fifteen, ay ang kapistahan ng mahal na Birhen ng Hapis o Our Lady of Sorrows. Ito ang second Mass ng Sunday Mass dito sa aming parokya, Parokya ng Santa Ana, Bayan ng Santa Ana, Pampanga. Makikita sa may altar ang dalawang nakakarosa, ang imahe ni Dolor at ang imahe ng Santo Cristo. Mamaya pagkatapos ng five thirty p m Mass ay ilalabas sila sa prosesyon dito sa may bayan, dito sa bayan ng Santa Ana, Pampanga. Narito pa ang ilan sa mga kaganapan sa misa, sa parangal o pag-alala sa kapistahan ng mahal na Birhen ng Hapis.
Hello mga ka-SANTOHOLICS! Nandito po ngayon tayo sa Our Lady of Sorrows, Xevera, Mabalacat, Pampanga. At ito po yung ginawa natin na fence. Makikita nyo, tapos na siya. At ngayon po ang kapistahan ng kanilang parokya na Our Lady of Sorrows o ang Birhen ng Dolor. Ngayon po, September fifteen o kada September fifteen natin sineselebrate ang kapistahan ng mahal na Birhen ng Hapis.
At dahil kapistahan nga ngayon dito sa Our Lady of Sorrows Parish, dumaan muna tayo sa nagpuprutas upang makabili ng mga i-offer natin para sa misa na kapasalamatan sa mahal na Birhen ng Hapis dito sa parokya, dito sa Xevera, Mabalacat City, kung saan tayo, tayo nga ay nagtrabaho para sa kanilang fence o bakod. Ito ay kapasalamatan ng ating team M Q M Design and Build para sa proyekto na ibinigay sa atin dito sa kanilang simbahan upang mabakuran ang simbahan. Hello mga ka-SANTOHOLICS! Sa gabi ay pinuntahan natin ang Barangay San Roque o mas kilala bilang Barangay Tuklong dito sa parokya ng San Agustin, bayan ng Santa Ana, Pampanga. Ang San Roque ay merong isang matandang imahe ng Dolores o Our Lady of Sorrows o Mahal na Birhen ng Hapis na kanilang inilalabas din tuwing kapistahan ng Our Lady of Sorrows. Narito ang kanilang prosesyon. Umaambon na nung nakarating tayo doon, kaya nakapayong na ang imahe, pati na ang mga sumusunod sa prosesyon. Nasa unang linya ng prosesyon ang Seven Sorrows of Mary o ang pitong hapis ng Mahal na Birhen. Ito ang mga standarte na nakauna sa prosesyon ng imahe ng Mahal na Birhen ng Hapis.
Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginoo atyu keka.
At ang nadatnan natin ay ang ikaapat sa pitong hapis ng Mahal na Birhen. Sa bawat hapis ay ititigil muna ang imahe na nasa karosa upang basahin ang panalangin sa bawat hapis ng Mahal na Birhen.
Atin pong pakinggan ang panalangin sa mahal na Birhen ng Hapis sa kanyang ikaapat na hapis.
O Kristo, patawaran mo ring kasalanan. Ligtas mu kami king api ning impyerno, lalung-lalu na karetang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen Dolorosa, Mananayang San Roque,
Ipanalangin mu kami. Keti kaparupan ning kapayapan.
Ing kapat a lungkut, ing pamikit ni Maria at Divino nang anak king dalan papunta Kalbaryo. Pamibunga. Nanu yang bahid ning lungkut ing kinu ing kinubat king pusu nang Maria, habang pagmasdan na ing mamusik king krus na ing keyang anak, keng haba ning dalan papunta Kalbaryo. Nung nu ya mipaku. Nanu ing pamilasang king mata na ning Indung Magsalbat, inyang atangalan ne ing lupa nang metung porma, ing sagradung buntuk nang makakorona yang tuksu at inang mayna. Alusan nang sikanan, magdala king mabayat nang dusa. I Maria, belikdan ne ing anak na. Mitagpula ding mata ra at i Jesus, atalastas na. Yamang ing sumang, sinukat neng pasibayu ing kaladua nang Maria. Pepasiknangan na ing lub na at tikyan ne keng kehaba ning dalan, angga king taluktuk ning Kalbaryo. Nung nu ya mipaku king krus at mete. Inya maralas, ing pamisip a kailangan yang
At dahan-dahan na ngang lumalakas at bumuhos na ang malakas na malakas na ulan at ang lahat ay nagsitago muna kung saan sila pwede makasilong habang ang Birhen ay pinayungan muna habang malakas ang ulan.
kayang
Maririnig na ipinagpatuloy pa rin ang pagdarasal sa ikaapat na hapis ng mahal na Birhen. Ako ay nakisilong din dito sa tapat na bahay upang hindi ako mabasa at nakalimutan ko din magdala ng payong. Ating pakinggan ang pagpapatuloy ng panalangin sa ikaapat na hapis ng mahal na Birhen habang patuloy pa rin ang lakas ng ulan.
Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mu,
Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng
Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo.
Antimo ing
Panalangin ko, sana mitagusan ko, king kakung pusu, kaya kasang ibayu, balang sugat na pinsan na ning menatbus kanaku.
At dahil nga ay hindi na tumigil ang ulan ay dinesisyonan nila na ibalik na ang imahe ng mahal na Birhen ng Hapis sa kanilang chapel upang doon na tapusin ang mga nalalabing hapis ng mahal na Birhen, ang ikalima, anim at pitong hapis ng mahal na Birhen. At ipinasok na sa loob ng chapel ang imahe ng mahal na Birhen ng Hapis upang dito tapusin ang mga panalangin para sa ikalima, anim at pitong hapis ng mahal na Birhen.
Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu Santo. Sablang kaladua, lalung-lalu na ketang mangailangan king keyang pakalulu. Pakaluluan mu kami. Panalangin mu kami. King kasaupan at kapayapan. Wa. I Pilato pisganan na inyang dimdam nang mete ne i Jesus, inya pepayaus ne ing senturyon. At pekibitasan na kaya nung mete ne pin. Inyang abitasan na iti king senturyon, kinulut nang kuanan ning Jose.
Muli ay maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin dito sa SANTOHOLICS.
Telang linen,
Maraming maraming salamat po and God bless.
telang.